Try natin tikman yung balat nito mga simple kung ano kayang lasa ng balat.
No, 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 no.
Ito.
<laughs>
What's up mga kasimple? Ayan na naman, nagbabalik ulit si Simple Boy na maghatid na naman ng panibagong palabas. For this video mga simple, ay meron na naman tayo na pagtripan. Gagawa ulit tayo ng mukbang, mukbang na walang kabuluhan, puro kalokohan lang. At kung gusto nyong malaman kung ano na naman po ito, halina't samahan niyo ako. Tara, let's go! So ayan mga simple, ito po yung akin na pagtripan mga simple. Ito yung tinatawag na tsadan, tsadan. Yan mga simple. Oops, huwag kang mahulog dyan. Mapiti ka sa akin. At ito pa mga simple, oh. Ayan, ito po yung tinatawag na mangustin po mga simple ha. Sa pagkakaalam ko po mga simple, yung karamihan po sa mga food supplement ay ginagamitan po ng mangustin. Ito po yung maraming sustansya mga simple na ating makukuha. For the first time mga simple, ay ito po yung aking matitikman ngayon. Hindi ko pa po natikman simulat sa pool pa po mga simple, no? Pati yung loob, hindi ko pa nakita kung ano yung nasa loob nito. Kaya ngayon, matry na po natin to. Kaya, let's do it! Kaya simulan na po natin to mga simple. Tikman na po natin to. Nagtataka lang po ako mga simple bakit siya tinatawag na mangustin. Eh, apat lang siya. Dapat sana tinatawag itong mangospor. To, buksan na po natin to mga simple ha. Ayan. Ayan, ito pala yung nasa loob niya mga simple oh. Ayan. Hindi ko pa alam kung anong lasa nito mga simple, no. Ayan, matry na nga natin. Grabe mga simple, ang sarap pala. Ayun oh. Ayan. Ayan. Ang sarap. Meron pala siyang buto mga simple. Sarap. Meron siyang buto. Ayan mga simple oh. Ayan. Wow, grabe. Ayan mga simple oh.
Para siyang ano mga simple, para siyang kakao. Yung ginagamit ng tabliya mga simple, para siyang ganun. Sayang yung buto mga simple, kaya lulunukin na lang po natin. Ah, kasama po yun sa bayad. Ayan oh. Ah, grabe mga simple, no? Ayan. Ang sarap pala nito. So yan mga simple, ito na po yung panghuli. Ayan. Tsadan! Tsadan! Yan mga simple, oh. Maglalaway kayo nito mga simple. Grabe, sobrang sarap mga simple, no? Ayan. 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 Sarap. Try natin tikman yung balat nito mga simple, kung ano kayang lasa ng balat.
No, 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 no.
Ito.
<laughs>
Eh. Piskot. Grabe kapait.